Salamat sa Thrift In Zion, bili na kayo dito.
Baka may gusto pang batiin si Bossing.
Shoutout sa inyo kay F G.
Ayun oh. Boss, thank you so much. Nag-avail siya ng bundle natin. Panimula ni Bossing pang negosyo. Good luck, boss. More sale.
Thrift In Zion, bili na kayo dito.
Ayun oh. May gusto mong batiin si Boss Kiel.
Eh, shout out sa kasama ko.
Ayun oh. Parang nasa bahay lang oh. Sino to? <laughs> Ay, tama na dito.
Thrift In Zion. Bumili na kayo dito kung ina nyo.
<laughs> Boss, baka may gusto akong batiin.
Si ano, si Panggol, bumili ka na noon.
Yun oh. Boss, thank you so much. Thank you, thank you.
Sa Thrift In Zion.
Baka may gusto yung shoutout si Bossing.
Shoutout kay Siron dyan.
Ayun oh. Boss, thank you so much ha.
Salamat sa Thrift In Zion, bili na kayo dito. Sobrang solid.
Yeah.
Shoutout sa kasama ko dyan.
Ayun oh. Boss, thank you so much ha.
Salamat dyan.
Tama sa Thrift In Zion. Get ko na to.
Boss, baka may gusto ka pang i-shoutout dyan.
Wala na.
Wala na. Nag-get ni Boss etong hoodie ng Jujutsu Kaisen. Ayan. May mukha pa dito ni Suko na yan. Boss, thank you so much, Bossing.
Apo. Salamat sa Thrift Zion. Pili kayo dito.
Ayan. Boss, baka may gusto kang batiin dyan.
Ah, shoutout sa tropa ko kay Mark David.
Ayun. Bossing, thank you so much.
Sa Thrift In Zion, dito ko, dito kayo bumili, napaka-solid ng mga ano nandito and peace out, thank you.
Ayan. Tagagiginto pa si Boss Mix. Thank you so much.
Thank you, Thrift In Zion kay, and kay Boss Dave. Thank you, Boss.
Yeah. Thank you.
Thrift In Zion, napakaganda ng bag na and quality. Salamat kay Boss Idol, binigyan niya pa ako discount. Salamat po, Boss Idol. And bili na, bili na kayo dito, napakabait din ni Boss Idol, binigyan pa kami best discount and thank you.
Thank you, Boss Migs.
Thrift In Zion.
Yun oh. Thank you.
Shoutout sa Thrift In Zion. Saka shoutout sa ano, sa Lambda, Mapulang Lupa Chapter. Shoutout sa presidente namin, Pres John Paul de la Cruz. Thank
Sa Thrift In Zion, solid ng mga gamit dito.
Boss Just, baka may gusto ka pang i-shoutout dyan.
Shoutout po sa tropa ko, bili ka na rin dito.
Yun. Boss, thank you so much ha. Thank you.
Shoutout sa, sa Thrift In Zion and shoutout sa tropa ko na bibigyan ko nito.
Anong pangalan ni Bossing, Boss?
Dave.
Ayan, kay Boss Dave. Thank you so much, Boss.